Oh, mga par, good evening. Oh, papunta na naman tayo sa Dali, mga par. Oh, wala naman tayong ibang bibilhin, mga par, kundi kape lang. Kape lang yung bibilhin natin. Oh, malapit na tayo sa Dali. Yan. Sa Dali na tayo. Dito na tayo sa Dali, mga par. So, iba naman yung bibilhin natin. Dali. 52. Okay na rin to. Kaya ito na lang. Ito, coffee, coffee, white coffee, twin pack. Kano kaya to? British man yun. Blanca. Powder milk. Ito na lang kaya siguro, no? So, anim na piraso lang yung bibili natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na piraso lang. Anim na piraso. Tapos, ito, biscuit. Butter coconut. Ito naman, hindi na pwede to. So, okay na din to. Ito. So, yun. Doon na tayo sa cashier, mga par.
Brown paper po.
So, mga par, paalis na tayo. Kabili na tayo, mga par. So, <clears throat> yan. Thank you ulit sa dali, mga par. Nakabili na naman tayo ulit ng ating pangkape. <laughs> So, yun. Outfit check. Pokemon Pikachu! So, kay Juby pala 'tong jacket na 'to, mga par. So, abang-abangan nyo na lang, tanong ako kay Jaime Nocom na kung magkano yung hoodie ni Japer Sniper. Yung may kuwan, mga par, yung may zipper sa gitna. So, baka makabalik na naman tayo doon sa kanila ni Japer Sniper. So, yung kuwan pala, mga par, is 1,650 yung hoodie ni Japer Sniper. So, sana makabili, kuwan na tayo, mga par. Kung makabili man tayo, pag andun na tayo, mga par. So, papipirmahan ko yun kay Japer Sniper, yung logo ng jacket. So, yun. Matupad na naman yung isang kuwan natin gusto, mga par. Tagal ko na yung gusto na makabili ng jacket, mga par. Hoodie sa kanya. So, yun. Ngayon, sana tuloy, magkatuloy, mga par. <clears throat> So, pagka-uwi ko doon, mga par, kain muna tayo. Kasi hindi pa tayo kumain, mga par. Medyo gutom na rin. Yun, oh. So, maglaro sana ako ng basketball ngayon. Kaso lang, kuwan na sila eh, kumpleto na. Kumpleto na sila doon, mga par. So, baka umalis na sila si Arnel siguro. Doon yun sila sa bayan. <clears throat> Walang pustahan, kuwan lang. Bayad lang sa ilaw. Tapos, yun pang pag sinong matalo, yun ang bibili ng snack.
Sabi, bawal sa kanila yung magpusta-pusta. So, yun lang yung bayad nila. Yung sa ilaw, tsaka sa snack. Yung sa ilaw naman, paghahatian nilang lahat siguro. Tapos yung sa snack naman, kung sino yung matalo, silang bibili. <clears throat> Maganda na rin yung ganun. Pangkuan lang ba? Pang papawis. Yun, dito na tayo sa may 7-Eleven, mga par. So, malapit na tayo sa amin. Bye-bye.